Ang kongresong ito ay naging parte po ng pagbuo ng super franchise. In accordance with Republic Act 9513, we created a super franchise for them. And the power of this Congress is to amend, to revoke, to suspend, and even subdivide their franchise. And may I remind the Meralco, the Metro Pacific Investment Corporation, before they plan to acquire the Ilijan Power Plant, $700 million po ang Ilijan Power Plant. Bilyong-bilyong piso po ang halaga para bibili nila ang Ilijan Power Plant. Bago nila bilhin ang Ilijan Power Plant, Mr. Speaker, ibalik po muna nila ang perang sobrang siningil nila sa 7.6 million subscribers dito sa Luzon sapagkat hindi po nila kinompute ang kanilang weighted average cost of capital na nung isang taon tumayo ko, the same place, the same spot, where I injected that they have not computed, never, mula 2015 hanggang sa pagkakataong ito, hindi nila kinompute ang kanilang weighted average cost of capital na kung saan 14.97% ang kinocompute nila. Yun ang percentage ng kanilang profit na pinagbabasihan, na kinompute pa nila noong 2010. And in accordance to the rules of wheeling rates of distribution utility ng ERC, ang sabi ng ERC ng kanilang batas, kada 4 na taon, i-compute natin ang pinagkakakitaan ng Meralco sapagkat nung panahon na kinompute po nila ang weighted average cost of capital noong 2010, all the parameters, the indicators, the risk rate ng bansa, ang interest rate ng bangko, ang regulatory asset base, ang kanilang depreciation, lahat po yan ay matataas during that time because we have an Asian crisis during that time and thereby constituting a higher weighted average cost of capital. Dumating po ang 2011, 2012, 2013, 2014, hanggang 2015 na lang po yan eh. Sabi ng batas, ng rules ng ano eh, ng ERC eh. Ha? Meralco, with the connivance of ERC, they never computed. Mula nung 2015 hanggang ngayon, hindi pa rin po nagko-compute ang ERC. And in accordance with the Asian crisis nung 2010, nung 2014, 2015, wala na po tayong financial crisis. And all the interest rate, ang risk rate ng bansa, ang financial requirements nila, mga indicators are telling that the weighted average cost of capital is so low.
So anong ginawa ng ERC at ang Meralco? They connive. Dahil pag nag-compute sila ng mga panahon ng 2014, bababa ang weighted average of cost of capital. As a matter of fact, I challenge each and every one of you. Tignan po natin ang WACC ng Meralco today. Dahil sila po ay publicly listed office, they are being externally audited. Nakalabas po dyan kung magkano ang profit nila. At lalabas dyan, tignan po natin ang WACC ng Meralco today sa Google, 9.23% ang kanilang WACC. Ngayon, 9.62% ang kanilang WACC. At sinisingil nila tayo sa 14.97% mula noong 2015 hanggang ngayon. Hindi makatarungan yan sa ating pong 7.6 million Pilipinos na siningil nila na sobra-sobra mula ng 2015 hanggang ngayon. Nung unang taon na hindi po nila kinompute ang WACC noong 2015, that is acceptable. Ikalawang taon na hindi sila nag-compute, that is questionable. Ikatlong taon na hindi sila nag-compute, that is highly debatable. Pero ikaapat, ikalima, ikaanim, ikapito, ikawalo, ikasyam, ngayon magsasampung taon na, hindi pa rin nila kinukompute. That is incredible. BS. Yung mga nandyan sa ERC, mula 2014 hanggang ngayon, we need to invite them. All the commissioners, all the chairpersons must be invited here to be investigated because they have to be held responsible. Why? They never computed, Mr. Speaker. They never computed. And we're giving them thousands of pesos of money monthly. Dahil sila po ay pensioners. Hanggang ngayon, pensionado sila. Binabayadan natin sila dahil hindi sila nag-compute ng tamang profit ng kita ng Meralco. At anong sabi ng Meralco? Ano sabi nila? Meralco cares. Di ba ano sabi ni Manong Joe saka ni Ate Maita? Oh, bumababa na po ang ating per kilowatt. Oh, bababa na po kayo ng 50 cents per kilowatt. If they really care, Mr. Speaker, alam na alam po nila ang WACC. 9.26% lang ang profit dapat nila. Kung meron talaga silang moral decency, moral purity, and rectitude, they should have tell ERC, oy ERC, nakakahiya na sa taong bayan. 10 taon na tayong hindi nagko-compute.
Di ba? Nakita naman natin ang WACC. We were being externally audited. Ha? Figures won't lie. Hindi mapapasubalian that they're being externally audited. And we need, Mr. Speaker, ibalik ang sobrang pera sa bayan sa pamamagitan ng cash. Ibalik natin sa 7.6 million Pilipinos, including you, including you, including me. Magbalik sila ng pera sa atin. It's high time, Mr. Speaker. It's high time that this Congress, in accordance with Section 17 of Republic Act 9209, creating the franchise of Meralco, be invoked because the power of this Congress that was given to them, the franchise is not exclusive. If public interest so requires, Section 17 will apply. In accordance with Section 14, they never submitted even a single documents in this Congress yearly for us to find out the real profit na dapat ay kinocompute po ng ERC. But they never computed in the last 9 years. Magsasampung taon na po, mag-iisang dekada na. Ang sobrang pag-aapi sa ating mga kababayan ay hindi natin mapapayagan. Ano ang isa sa pinakamabigat na ginawa po ng Meralco? They are economic saboteurs. Sinasabotahe po nila ang ating ekonomiya. Why? In accordance with Republic Act 9513 or the Renewable Energy Act of 2008, the government is mandated to encourage our consumers to be a part of the economic growth through energy development. Ang sabi ng batas, ang puso ng batas, ini-encourage natin ang ating mamamayan na ma-involve sa ekonomiya sa pamamagitan ng paglalagay ng energy development, ng renewable energy facility sa bawat tahanan ng mamamayang Pilipino. Bakit? Kung magkakaroon po tayo ng mga pasilidad na hango sa mga renewable energy like araw, hangin, tubig, basura, biomass, na kung saan magke-create tayo ng kuryente.
And we created the net metering. Mr. Speaker, magsisiro po ang ating Meralco bill. Andyan po, tingnan po natin ang aking mga kaibigan na nagne-net metering, zero ang binabayaran nila. Ito ang kinatatakot ng Meralco na ang lahat ng ating mga mamamayang Pilipino ay magkaroon ng net metering, thereby constituting no electricity bill sa kanila. Mr. Speaker, zero. Yung aking mga kaibigan nagtatanong, how does it work? Paano ba yung nag-work yung net metering? Because this is not being properly explained to all of us. Ang net metering po, Mr. Speaker, yung araw na kukunan mo, maglalagay ka ng solar panel sa iyong bahay, makakakuha ka ng kuryente, maiipon mo, at dadaan sa iyong metro, sa net metering, imimeter niya, ineneto niya kung ano yung nagastos mo na kuryente. At kung ano yung kukunin mo sa Meralco, yun ang babayaran mo. At kapag nakapag-impok ka ng kuryente, ha? O-offset mo lamang yung ginamit mo at yung sosobra, i-export mo sa Meralco. May utang pa sa iyo ang Meralco. Mr. Speaker, nagawa ng iba. Even yung ating po tinatawag na Imperial Subdivision doon po sa San Vicente, Santo Tomas, Batangas. They are solar-powered middle houses na kung saan wala silang binabayaran kahit singko. May credit pa sa kanilang Meralco. Tingnan po natin ang Tatag Imperial Homes na kung saan ito po yung unang per solar-powered community located at Barangay San Vicente, Santo Tomas. Zero po ang binabayaran nila. And if only, the 7.6 million subscriber of Meralco, ha, ay makakabitan po natin ng tinatawag po nating renewable energy facility. Yan man po ay solar, yan man po ay wind, yan man po ay tubig, yan man po ay basura. Mr. Speaker, that will help a lot in our economic growth.